Ito nga yung D I Y thing ni Sabrina mga B para sa gaganaping Halloween kinabukasan. Gawa nga yan ni paring nyo Jeff. Bago nga mag-Halloween kinabukasan mga B ay busy-busy na si paring nyo Jeff sa paggawa ng D I Y thing ni Sabrina dahil siya nga si Wednesday Addams. Naksyota, nakuha pang maglandian, nakakairita, charis. Kami naman ay busy na dahil nga kinabukasan ay Halloween na ng mga bata. Kailangan na nga din namin matapos agad mga B dahil meron nga kaming aasikasuhin. Kinabukasan mga B, bago ang event, kahit nga antok na antok pa kami ay pumunta na kami sa school para naman mag-design. Punta ko nga sa school mga B ay naayos na pala ni Kuya Archie yung booth ng mga bata. Kami namang mga officer na nakapunta mga B ay nag-design naman kami dito bago ang event. seven A M na nga to mga B at alas otso ng umaga ang start. Diyos ko mga B, kailangan namin makauwi agad. Paano ba naman naasikasuhin pa namin yung mga anak namin at pag-uwi ko nga pinaliguan ko na agad si Sabrina. Pagkatapos ko nga ayusan ang bebe niya sa mga B, pinauna ko na muna siya doon sa may court. Pagkatapos ko naman mag-ayos ay ayan, pumunta na kami nila mama at nung kapatid ko. Mamadali nga ako mga B dahil officer nga ang mami niyo Mikay at wala pa ngang isang oras nakapag-prepare na ako at nakapunta na ulit ako dito sa may court. Punta ko nga ng court mga B ay medyo madami na nga din yung bagets sa tayan nga yung short clip nila. Ipapakita ko sa inyo yung mga costume nila. Sobrang cute talaga nila. Hindi nga lang talaga ako busy nung araw na yan mga bibi ko. Siguro lahat sila ay nakuhaan ko. Effort talaga ang mga parents mga bibi ko para sa costume ng mga bagets. At ayan nga, buti na lang talaga ay meron kaming photo booth. Habang nagpapapicture nga sila sab sa photo booth ay ayan, pagkatapos tinoyo na nga at ayaw na nga magpa-picture. Buti na lang din talaga mga bi ay kasama ko yung nanay at kapatid ko sa pag-aasikaso dito kay Sabrina kasi kung hindi, hulas ang mami nyo Mikay. Thrifted nga yung suot ni Bebe nyo sab mga bi at binili ko yan dun sa pinsan ko at pinatahi ko dahil medyo malaki nga for only ninety-nine pesos. Natutuwa nga ako mga bi sa kinalabasan ng costume ni Bebe nyo sab dahil sobrang ganda kahit D I Y lang. Sama nga ni Sab yung pinsan niyang si Luffy at The Flash at ito nga yung classmate niya si Chocolate Factory. Yan nga yung mga sample pic nila mga bebe ko at napakagaganda nga. Maya maya nga lang di talaga mga bi ay inayos na nga yung mga bagets pagkatapos nun ay nag-start na kami sa opening prayer. Medyo madami nga yung participant natin ngayon mga bibi ko kaya naman medyo nahirapan talaga ako bilang officer sa pag-handle ng event. Siyempre mga bi, bukod sa bagets ay may mga kasama din silang mga parents kaya naman sobrang hirap talaga mag-asikaso ng ganitong kalaking event. Ito naman yung backstage namin mga bi na inayos namin at buti na nga lang din talaga kasama namin ng teacher. Pagkatapos naman ng opening prayer mga bi ay nagdako naman kami at kumanta kami ng national anthem. Target time nga namin mga bi ay mula alas otso hanggang alas diyes ng umaga. Kaya din nga madami kaming participant mga bi dahil nagkulab nga ang C D C one at C D C two. Pagkatapos nga i-welcome ni teacher ang mga kids ay nag-perform naman sila. Nakakatuwa nga din talaga mga bi dahil kahit hindi perfect yung mga performance ng mga bagets sa talaga namang sobrang gagaling at napaka-cute. Diyos ko mga bi, habang nagpe-perform nga ang mga pangkalahatang bata ay ayan, nakaramdam nga ako ng gutom pero hindi ko lang pinapahalata at tinitiis ko lang dahil nga nag-aasikaso tayo. Pero grabe mga bi, pag ganito naman ka-cute ang mga nakikita mo, mawawala talaga ang pagod at gutom mo. Lapit-lapit na nga Mag-perform sila Sabrina mga bibi ko, kaya naman na-excite na ako dahil ilang araw namin pinagpraktisan yorn. Nag-perform na nga sila Sabrina mga bibi ko, medyo nagkagulo nga sila, naksyota, ilang araw namin yung pinagpraktisan kaya ayan, sinabayan ko na. Ito namang si Mami mo Quincy mga bibi ko ay nabidyohan pa nga tong kahihiyan na ginawa ko at ayan na nga, ipapakita ko na nga din sa inyo. Practice nga namin mga bibi ko ay hindi nagkakagulo pero nung actual performance na ay ayun, nagkagulo na nga. Okay lang mga bibi ko dahil nagawa naman ng mga kids ang kanilang best. Habang inaayos nga namin ang program at meron kaming inaantay, pinagparade muna namin sa loob ng court yung mga bagets para naman makita yung mga costume nila. Buti na nga lang din talaga mga bibi ko ay kasama ko talaga ang nanay ko at siya lang nag-aasikaso sa anak ko. Hindi ko nga din talaga maasikaso yung anak ko dyan mga bibi ko dahil nga isa ako sa mga officer. Buti na nga lang din talaga mga B I na videohan kahit konting oras tong kanilang parade dito sa loob ng cover court. Nakakatuwa nga lang din talaga mga bibi ko dahil hindi lang din talaga bagets ang mga nag-effort dito, pati na din ang kanilang mga nanay at parents. Sa first time ma'am nga mga bibi ko ay nabigla nga din talaga ako mag-handle ng ganitong event dahil first time ko nga lang din at officer pa nga. Medyo gutom na nga talaga ako ng mga oras na yan pero laban. More or less one hundred plus nga itong mga nag-participate sa atin sa Halloween party. At kaya naman hindi ako makapag-reply sa mga P M nyo mga bi, alam nyo na kung bakit dahil nga busy ako dito sa event na ito. Nagpaparade nga mga bagets at wala pa yung inaantay namin, nakapag-decide kami na magpa-ice cream muna at maraming maraming salamat po sa nag-sponsor nito. Shoutout nga sa'yo Boss Jake dahil meron ka na nga pa-ice cream, patubig at may pa-juice ka pa, mayaman. Nakakatuwa nga mga bibi ko dahil pagkatapos nga nila magparade ay nagbigay na nga kami ng ice cream at lahat ng bagets ay nabigyan. Alinlangan pa nga ako nung una mga bibi ko dahil baka mamaya ay hindi mabigyan yung ibang bagets. Mga oras nga na yan mga bi ay medyo nai-stress talaga ako dahil gusto ko na nga mabigyan lahat ng bagets. Sa dami nga ng mga bagets mga bi ay hindi talaga maiwasan na hindi sila mainitan. Hindi na nga lang din talaga mga bi ay may pa-ice cream ang aming project manager which is si Boss Chicks. Shoutout ulit sa'yo. Yan pa nga lang din talaga mga bi sa pag-aayos at pag-aasikaso ng mga bata ay talaga namang pagod na pagod na talaga ang katawang lupa ko. Hindi na nga lang din talaga mga bi lahat ng bata ay nabigyan pati na nga din ang mga nagpipiling bata. Nanay naman ang co-officer ko na si Nanay Lu mga bi ay nag-sponsor ng candy. Shoutout sa'yo Nanay Lu. Thank you so much. Maya nga lang din mga bibi ko ay pagkatapos naman namin mabigay ng candy ay dumating naman ang aming kapitan. Shoutout nga din sa ating Kapitan Mario Pastidio dahil napakadami niyang binigay na candies. Maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng mga nagbigay para sa mga bagets. Tapos naman ang event mga bi, hindi na nga din ako nakapag-video at ayan nga naglilinis naman kaming mga officer at teacher. Di man nga ganun naging perpekto ang aming event mga bibi ko pero sure ako na naging masaya naman ang mga bagets. Shoutout din po pala sa'yo Tatay Lelong, maraming maraming salamat po sa foods ng mga bagets. Maraming salamat din po kay Teacher Yeng, kay Teacher Ian at kay Kuya Archie at ayun lang muna for today's video.